Ako si Rhad, isang fighter pilot, at ito ang aking kwentong himpapawid. Lakas ng katawan, matinding pagsasanay at tibay ng loob. Ilan lamang yan sa kailangan naming taglayin upang patuloy na magampanan ang aming tungkulin. Tulad ng ibang piloto, sinisimulan namin ang aming araw sa paghanda ng aming eroplano at kagamitan. Masusing pinag-aaralan ang bawat aspeto ng aming kritikal na misyon. Ngayong araw, kami ay nakaalerto dahil may intrusyon sa ating himpapawid na kailangan naming pagtuunan ng pansin. Isa ito sa aming mga tungkulin na panatilihing malaya ang ating himpapawid at ang mga lupaing nasasakupan nito upang mapanindigan ang ating soberanya at karapatan at mapanatili ang mapayapang kabuhayan ng ating mga kababayan. Ang bawat hamon at panganib, handa naming harapin upang magampanan ang sinumpaang tungkulin. Mapagmatyag, mabilis, mabalasik, laging nandyan kahit saan upang bantayan ang ating kalayaan. Ito ang aking kwentong himpapawid.